Good evening mga bossing. So ngayon may i-share lang ako sa inyo na hack kung paano natin malalagay yung ano, yung external microphone natin sa mga gantong case ng action cam natin. Bale, ito yung waterproof case ng action cam natin mga boss. So pag ganito, wala talagang ano, wala talagang hole para sa ating mga um, external, external microphone kasi nga waterproof case siya mga boss, diba? So ang, gina ang, gina ang ginawa ko dito mga boss, eto, kinat ko siya o nagbutas ako dito para sumakto yung external microphone natin. So uh, magagamit natin yung external microphone natin kahit meron itong um, waterproof case niya. So bale, ito hindi na natin to magagamit pag umulan mga boss. So pag umulan, hindi um, ano, alisin na lang natin kasi may butas na siya eh, 'di ba? Yun lang yung pangit pag ganito yung ginawa mo. So pag ginawa mo na to sa ano, sa case mo, um, bumili ka na ng ano, ng isang case para sa waterproof case talaga. Ito, ito yung ano, parang pang daily mo na lang na may protection yung cam mo sa mga pwedeng tumalsik na bato. So ito kasi yung ano niyan mga boss, yung isang case niya. Ito. So bale itong case na to is masyadong exposed, walang ano, walang walang protection yung lens natin, yung camera natin sa ano, sa lahat. Ito lang yung free niya. Pang monopod ata to mga boss. Pero pwede din natin i-mount to sa ano, sa ating helmet. Kaso lang prone yung ano, yung lens ng ng <clears throat> camera natin sa mga ano, sa mga bato, ganun. O, di ba? So kailangan natin to kasi may ano siya, may protection siya. Hindi basta-basta ano matatamaan yung lens natin, meron yan. So eto mga boss, paano ko nga ba nagawa itong hole na to, 'di ba? Tignan nyo, malinis yung magkagaw magkakagawa niyan mga boss. O, kita nyo ba sa cam? Ganyan lang yan mga boss. Ito, kailangan mo lang is kandila, tapos flat screw, liha, tapos cutter. Okay. Una dyan mga boss, sindihan mo tong kandila syempre. Yan. Pagkasindi mo ng kandila, um, kailangan ano, ito, itong flat screw natin, um, ibabad mo lang siya sa ano, sa apoy ng kandila ng mga ilang minuto para ano, mainit. Bakit flat screw? Flat screw kasi flat yung dito niya, hindi circle, para mas madali yung guide guide ng ano, ng pagbutas natin kasi kaysa yung circle mas matagal. So to flat screw. Pagkatapos niyan mga boss, pagka ano nyo, pagka Pagka butas niyan sa may dito, so magkakaroon yan ng mga excess na mga parang plastic na nagsunugan. So kailangan natin yung cutter. Kailangan mong ikat yung mga excess na yon. Huwag mo nang hayaang ano, tumigas yung, yung parang plastic niya kasi mahirap na tanggalin pag ganun. So pag nakat mo na yun mga boss, nakuha mo na yung eksaktong butas para sa ano, sa external microphone mo. Ito, kailangan mo na lang ng ano, liha. So lihain mo na lang mga boss, lagay mo dito sa ano, sa may flat screw mo. Ayan, dyan. Ganyan. Tapos pasok mo na lang sa loob, tapos lihain mo para kuminis yung butas, mawala yung mga sharp edges niya, ganun mga bossing. So ayun lang mga boss, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Tapos review na pa, pa din na pala natin yung ano, yung um, external microphone natin ulit mga boss, kasi um, may payo sa atin si ano, si Buddy Gem na kung saan natin dapat ipwesto yung yung ano, yung microphone natin, na hindi dapat sa may lip part, kasi kung sa may lip part talagang ano, prone siya sa mga wind noise, tsaka yung pick up sa boses mo is masyadong malakas, ganun. So try natin na ano, yung advice niya sa atin mga bossing. So bali ito yung ano, ito yung helmet ko. Ayan, kung makikita nyo, dito ko na lang siya nilagay sa may bandang tenga kasi may ipit siya dito, may foam siya para may sangga, sangga yung ano, yung hangin, tsaka hindi na siya direct sa bunganga natin mga bossing. So yun, gabi ngayon mga boss, kaya bukas try natin. Upload up, upload ko din kaagad kung paano yung ano, yung um, outcome ng ano, ng ng review natin na yun mga boss. So yun lang mga bossing, share ko lang sa inyo.